Napadaan na naman tayo mga kaisarog dito sa Mall of Asia. At tayo po ay pupunta sa Parisan ni Diwata. Pagkagaling natin ng Mall of Asia ay pupunta tayo. At andito na tayo mga kaisarog sa Parisan ni Diwata dito sa may Diokno. Malapit sa may GSIS. Ayan po. At nung isang araw ay galing tayo dito guys na kumain din tayo mga kaisarog. Kaya lang ay muli natin binalikan ang Pares Overload ni Diwata. Gawa ng mas okay at mas sulit kapag dito tayo kumakain. Napapabusog tayo mga kaisarog man. Yung dating 100 pesos ay ngayon ay 120 na. Pero kahit tumaas ng 20 pesos ang kanyang Pares Overload ay sulit pa rin naman. At tulad ng dati, may kasamang drinks, only rice at saka only sabaw. Kaya sulit pa rin naman mga kaisarog man. At araw ng linggo mga kaisarog man, halos wala gaanong pila dito sa Parisan ni Diwata. At panoorin nyo po, oh, halos wala gaanong kumakain sa ngayon. At pag ganitong oras pala na pumunta ka, mga 1 o'clock ng hapon, ay kakaunti lang yung mga tao na nakapila at kumakain. Siguro mga bandang hapon, mga 4 or 5 p.m. siguro, ay maraming mga kumakain na rito gawa ng yung iba labasan ng trabaho. Kaya yung iba ay dumadaan siguro dito para kumain mga kaisarog. Pero ganito na alauna na ay halos wala na. Kaya ganitong oras pala ang magandang pagpunta rito para hindi ka pumila ng mahaba. At napakaganda ng panahon ngayon guys. Hindi maulan. Hindi tulad ng mga nakaraang araw na galing tayo dito ay makulimlim, umaambon-ambon. Pero ngayon naman ay tirik na tirik ang araw. Napakainit guys ng panahon ngayon dito sa Parisan ni Diwata. At hindi gaanong abala kapag hindi umuulan guys. At yung mga gustong kumain po dito sa Diwata Pares Overload ay punta lang po kayo mga kaisarugman. Maraming mga mapagpipilian. May Big Bangus, may Crispy Pata, mayroong bulalo. Oo.
At may barbecue at may second joy, sabi nga ni Diwata, second joy. At punta lang po kayo mga kaisarog man yung mga gustong kumain po dito sa Diwata Pares Overload. At maya-maya ay tayo pipila na para makakain din tayo. At bago tayo pumila ay shout out natin ang ating mga kaibigan na mga OFW na nanonood sa ating mga ina-upload na video. At nagpapasalamat po si Isarog sa patuloy na pagtangkilik niyo po sa aking mga ina-upload na mga video. At sa ating mga kaibigan na mga bagong kaibigan sa YouTube at sa ating mga viewers. Salamat po ng maraming mga kaisarog. At ito po yung view dito sa Parisan ni Diwata. At yung may mga dala pong sasakyan ay pwede po kayo mag-park sa loob. Huwag niyo pong iiwan sa labas ang inyong mga sasakyan gawa ng mayroon pong nanghuhuli sa labas. Baka po kayo ay matsamba na mahuli ay masakit po sa bulsa yung halagang 2.5 na ipangtutubos. Kaya yung payo po ni Isarog Man ay pag may dala kayong motor o kotse, ipasok nyo po dito sa loob. Gawa ng napakalawak po ng parkingan. At least ay wala kayong iisipin na mahuhuli ang inyong mga sasakyan mga guys. At tayo maya-maya ay pipila na at para makakain naman tayo. At kahit tumaas ng 20 ang Pares Overload ni Diwata ay sulit pa rin naman. Gawa ng may unli rice, may unli sabaw at saka may libreng drinks. At ito po yung malimit in-order natin guys. Ito yung mga nakalagay sa paper cup na yan na overload. Ayan, yung laman ay litsong kawali at saka yung chicharong bulaklak na tinatawag na Pares Overload. Nasa inyo po kung lalagyan nyo ng sabaw o ibubukod nyo na hindi lagyan ng sabaw. Pwede naman makahingi ng tasa para lagyan ng sabaw. Ako kasi guys, ganun ginagawa ko. Hindi ko pinalalagyan ng sabaw yung cup na yon. Gusto ko yung tuyong-tuyo yung chicharong bulaklak at saka yung litsong baboy. Ayan.
At tayo po ay pipila ng mga kaisarog Man para makakain tayo at hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at patuloy tayo nagpapasalamat sa mga kaibigan natin na sumusuporta sa ating YouTube channel. At shout out po sa atin at mabuhay po ang bawat isa. Merry Christmas. Bye-bye.